Alam mo kung anong ironic sa dynamics ng attraction? Yung moment na hindi ka desperate, hindi ka clingy, at hindi ka nagpapakita ng sobrang eagerness, doon pa siya mas naiintriga sa'yo. Hindi dahil trip ng babae ang matorment, kundi dahil ang emotional control mo nagsisend ng signal. Hindi ako madaling makuha at hindi ko kailangan ng label para maramdaman ko ang worth ko. Ako nga pala si Zymer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shout out sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content ngayon. Tatalakayin kung bakit kapag hindi mo tinatrato ng tama ang babae, na parang kailangan mo siya, mas lalo siyang nagbibigay ng value. Sa panahon ngayon, sanay na ang babae sa lalaking todo effort, araw-araw nagme-message, palaging available, at handang gawin lahat para lang makuha siya. Pero dahil masyado na tong common, hindi na ito impressive. Kapag ginawa mo ito, iniisip ng babae, gusto lang nito ng approval ko, gusto lang nito ma-validate." Pero ibang usapan kapag nakita niyang ikaw yung tipo ng lalaki na may sariling mundo, hindi nagmamakaawa ng atensyon, at hindi naghahanap ng validation. Doon siya mapapaisip. Doon mo sisimulang i-activate ang psychological curiosity niya. Bakit parang hindi niya ako kailangang pasayahin? Bakit parang chill lang siya kahit hindi ko siya pinapansin? Kapag na-sense ng babae na hindi mo siya tinatrato na parang center ng universe mo, nararamdaman niya na hindi ka tulad ng iba. At sa utak ng babae, ang iba ay laging mas interesting. Yung hindi mo pagiging needy, yung composure mo, at yung pagkakaroon mo ng sense of purpose, yan ang nagbibigay ng perceived high value. At ang high value, yan ang gustong i-earn ng babae. Hindi mo kailangang magpakipot, hindi mo kailangang maging rude. Pero kailangan mong marunong mag-withhold ng effort, ng presence, ng attention sa tamang paraan. Dahil every time na hindi mo siya ginagawang priority ng emotions mo, iniisip niya, "Bakit parang mas gusto ko pa siyang i-prove sa sarili ko?" At doon na magsisimula ang mga moves niya, hindi para i-please ka, kundi para i-earn ka. To me, ang pinakamatinding plot twist, hindi ka naman nagpapakipot. Ganun ka lang talaga. Dahil hindi mo kailangan ng babae para ma-feel mong buo ka. Ang babae, bonus lang. Hindi siya ang dahilan ng happiness mo, kaya hindi mo siya kailangang habulin.
Kaya sa bawat oras na pinipili mong hindi maging desperate, mas lalo kang nagiging desirable. Uncommon Trait 1, hindi siya special, pero hindi ka rin bastos. May kakaibang epekto sa isang babae kapag ramdam niya na hindi ka emotionally invested agad. Hindi mo siya tinatrato na parang VIP sa unang araw pa lang. Hindi ka bastos. Hindi ka rude. Pero hindi ka rin tulad ng karamihan na parang alila na agad sa attention niya. So dito mo makikita ang power ng uncommon treatment. Sa simula maguguluhan siya kasi hindi ito normal para sa kanya. Karaniwan, sanay siyang tinatanong palagi kung kumain na ba siya, kung kamusta araw niya, kung nakauwi na ba siya ng maayos, mga bagay na akala ng marami ay romantic, pero sa totoo lang predictable na. Pero sa'yo, wala, tahimik ka. Kalma ka lang. Hindi mo siya tinatrato na parang kailangan mo siya para maging masaya. Ito ang tinatawag na emotional neutrality. And kung tama ang timing mo, ito ang nagtitrigger ng isang malupit na psychological reflex. Gusto niyang patunayan na special siya kasi hindi mo siya tinatrato ng ganon. Hindi mo siya pinaprioritize. Hindi mo siya iniikutan ng mundo mo. Pero hindi ka rin cold or disrespectful. Hindi ka robot. Hindi ka rude. Normal ka lang pero may disiplina. At ang disiplina mo, hindi siya sanay. At dahil doon, unti-unti siyang nag adjust. Magugulat ka, siya na mismo ang mag initiate ng conversation. Siya na ang unang magre-reply ng mahaba. Siya na ang magtatangkang gawing deeper ang usapan niyo. All because you didn't treat her like a queen na wala pa naman sa relationship. Hindi mo siya pinaramdam na ikaw ang lalaking kahit anong gawin niya ay mananatiling available para sa kanya. Ito ang treatment na rare, kaya uncommon. Dahil hindi ito madalas maranasan ng babae, nagiging memorable ka sa kanya. Dahil hindi ka clingy, hindi ka needy, hindi ka predictable. Isa ka sa kakaunti na hindi agad nahulog, at para sa kanya challenge ito. Alam mo bang ang babae, once na hindi siya makakuha ng validation sa isang lalaki, nagkakaroon siya ng urge to earn it, hindi dahil may masama siyang intensyon, kundi dahil gusto niyang makaramdam ng sense of control. Pero sa'yo, hindi niya iyon agad makuha. Kaya ang magiging mindset niya ay, bakit siya iba? Bakit hindi siya nahuhulog agad? Kapag may ganitong tanong na sa isip niya, that's already emotional investment. Hindi mo kailangang gumawa ng grand gestures. Hindi mo kailangang maging extra sweet. Sa halip, consistent kang chill, consistent kang composed. You have your own schedule, your own world, your own mission. At kung gusto niyang maging part niyon, kailangan niyang gumawa ng paraan. Kailangan niyang mag-fit in. Hindi siya entitled sa presence mo. At dito nabubuo ang tinatawag na value reversal. Instead na ikaw ang humahabol, siya ang nagvo-volunteer ng energy para ma-maintain ang connection. At ito ang nakakamagnet dahil walang babae ang gustong makasama ang lalaking desperado. Pero lahat ng babae curious sa lalaking may disiplina. Lalo na kung ramdam niyang hindi ka pumuputok sa ego, hindi ka mayabang, pero hindi ka rin sunod-sunuran.
Gusto ka niya kasi hindi ka obvious. Gusto ka niya kasi hindi ka available on demand. Gusto ka niya kasi hindi ka na-train ng society na i-treat siya na parang princess, kahit wala pa siya sa posisyon na ganon. Kaya sa susunod na may makilala kang babae, tandaan mo, hindi mo kailangang maging masungit. Hindi mo kailangang maging pabibo. Just stay neutral. Stay grounded and let her come to you. The more na hindi mo siya tinatrato na parang kailangan mo siya, the more na gusto niyang i-prove na valuable siya sa buhay mo. Uncommon trait 2. Yung hindi ka natitinag kahit may ginagawa siyang pampapansin. Alam mo ba na sa psychology ng attraction, ang isa sa pinaka-unexpected pero sobrang effective na trait ng lalaki ay ang kakayahang manatiling emotionally unaffected, lalo na sa mga moments na sinasadya ng babae na itest ang presence mo. Ito yung mga pagkakataon na bigla siyang hindi magre-reply agad, biglang lalandi sa ibang lalaki sa harap mo, or gagawa ng subtle moves para lang makuha yung reaction mo. Pero ang lalaking hindi nagpapanik, hindi nagpapadala sa emotional bait, at kalmado pa rin sa kilos yon, ang biglang nabibigyan ng respeto at value. Sa moment na hindi mo siya tinrato na parang kailangan mong i-maintain ang connection nyo every second, dun niya mas nare-realize ang value mo. Kasi ang babae, sanay na sa lalaking natataranta kapag nagiging unpredictable sila. Sanay na silang makita ang lalaki na agad bumabawi, agad nagpapaliwanag, agad sumusuyo. Kaya kapag may isang lalaki na hindi nag-o-overreact, nagugulat sila. Bakit siya iba? Bakit hindi siya affected? Ang hindi alam ng maraming lalaki, ang mga tests na to ay hindi laging conscious. Hindi lahat ng babae aware na ginagawa nila ito. Minsan instinctual lang ito, parang built-in radar nila para masukat kung gaano ka kahalaga sa sarili mo. Kasi kung ikaw, sa maliit na coldness niya ay parang nauuga na agad ang foundation mo, para mo na ring sinabing mas mahalaga siya kaysa sa'yo. Para mo na ring pinakitang kailangan mo siya para maging okay ka emotionally. Pero ang lalaking composed kahit sa gitna ng emotional turbulence, nagtataglay ng kakaibang aura, yung hindi ka defensive, hindi ka reactive, hindi mo agad binibigay ang emotional validation na gusto niyang kuhanin. Doon siya napapaisip, kasi para sa babae, kapag hindi ka natitinag, hindi ka agad nasasayaw sa tune niya, ibig sabihin hindi ka cheap emotionally. Ibig sabihin mataas ang value mo hindi dahil sinabi mo, kundi dahil ipinakita mo. Isa sa mga pinaka-powerful na epekto nito ay yung pagkakaroon mo ng emotional leverage. Dahil habang nagbubuhos siya ng effort para makuha ang attention mo, nag invest siya ng emotional energy. At the more na nag invest siya, the more na lumalalim ang pagka-attach niya sa'yo. Kasi in psychology, people value more what they work hard for. So kung pinapakita mong hindi ka madaling mahulog, hindi ka madaling kontrolin emotionally, mas binibigyan ka niya ng halaga dahil alam niyang hindi ka madali. Isa pa, kapag hindi ka affected sa mga pampapansin niya, parang sinasabi mo na, Hindi mo kailangan gawin yan para mapansin kita. Pero kung gagawin mo, choice mo yan. Hindi ko kailangang mag-react. That kind of unshakable presence is what makes her reevaluate her actions. Nagkakaroon siya ng internal conflict, bakit hindi mo siya hinahabol tulad ng iba. At sa struggle na yan, unti-unti siyang nahuhulog. At dito papasok ang tunay na magic. Dahil hindi ka needy, siya ngayon ang nagiging proactive. Si babae na ang gumagawa ng paraan. Siya na ang nag-a-adjust. Siya na ang naglalambing. Kasi hindi mo siya trinato na parang oxygen sa buhay mo, kaya gusto ka niyang maging bahagi ng mundo niya. That's the power of being emotionally grounded. Uncommon Trait 3. Hindi kailangan pero hindi niya maiwasang magbigay. May mga babae na sanay na sanay na sila ang laging inuuna, laging pinaprioritize, laging may lalaking nag-a-adjust. Kaya kapag dumating ang isang lalaking hindi sumusunod sa ganyang script, yung parang hindi siya naghahanap ng validation, hindi siya nag-aalok ng buong mundo, at hindi siya naghahabol, bigla silang naguguluhan. Teka lang, bakit parang hindi mo ako kailangan? Bakit parang hindi ako enough para guluhin ang mundo mo? Andito na nagsisimula ang hindi mo inaasahang turn. Siya na ang nagsisimulang magbigay ng value sa'yo dahil gusto niyang patunayan na worth it siya sa isang lalaking hindi basta-basta bumigay. Ito ang tinatawag nating Uncommon Trait 3. Kapag hindi mo tinrato ang babae na parang kailangan mo siya, magle-level up siya para makuha ang attention mo ulit. Psychologically speaking, women are wired to respond to challenge and curiosity. Kapag predictable ka, madaling ma-frame ang halaga mo. Kapag palaging available, palaging sweet, palaging giving, nawawala ang sense of mystery. Pero kapag nakita niyang independent ka, grounded ka, at hindi siya ang center ng mundo mo, biglang may tanong sa isip niya, bakit hindi siya tulad ng iba? Bakit parang hindi siya impressed sa akin? Yung dahil dito, sa halip na tumakas siya, mas lalo siyang lumalapit. Mas gusto niyang ma-validate. At paano niya magagawa yon? By giving more value. Mas siya ang nag invest ng effort, siya ang nagiging expressive, siya ang naghahanap ng way na ma-connect ulit kayo. Napakahalaga ng non-verbal signals sa dynamic na to. Hindi mo kailangan magsalita ng "hindi kita kailangan." Hindi mo kailangang i-post sa social media kung gaano ka busy o kung ilang babae ang interested sa'yo. Ang kailangan lang ay yung calm energy ng isang lalaking may sariling mundo. Isang lalaking marunong mag-focus sa sarili niyang goals, marunong magpigil ng emosyon, marunong tumanggap ng babae pero hindi dependent sa kanya. Dito niya makikita ang kakulangan sa sarili niya at dito, siya magsisimulang gumawa ng paraan para punuan yon. Maraming babae ang hindi agad aware na ginagawa nila ito. Hindi nila alam na kapag may lalaking hindi masyadong nagpapakita ng neediness, sila mismo ang nagiging proactive. Hindi nila alam na kapag walang label at hindi mo siya masyadong pinaprioritize, mas lalo nilang gustong makuha ang assurance mo. Kasi deep inside, ang isang babae ay gustong mapanalunan ng isang lalaking mataas ang standards. Gusto niyang masabing, Ako yung napili niya kahit hindi niya ako kailangan. Yun ang nagiging trophy sa utak niya, hindi yung lalaki, kundi yung idea na napasunod niya ang isang lalaking hindi madaling pasunurin. Ito rin ang dahilan kung bakit ang mga lalaki na may emotional control ay laging may upper hand. Hindi sila umiyak sa rejection. Hindi sila natatakot sa silence. Hindi sila nababaliw sa mixed signals. At dahil dito ang babae ang nahuhulog. Hindi dahil sa manipulasyon, kundi dahil sa respeto. Kapag nakita niyang hindi ka natitinag kahit di mo siya hawak, nare-realize niya na solid ka bilang lalaki. At sa mundo kung saan ang daming lalaking willing magbenta ng kaluluwa para lang magustuhan, ikaw yung tumatayo na kakaiba. Kaya siya mismo ang gumagawa ng paraan. Siya ang lumalapit, siya ang nagmamahal. At siya rin ang natututo magbigay ng halaga. Hindi ito tungkol sa pagiging rude o cold. Hindi mo kailangang maging jerk. Ang kailangan mo lang ay ipakita through your behavior and presence na masaya ka na sa sarili mong buhay. Kapag nakita niya na hindi mo siya tinatrato na parang lifeline mo, pero totoo kang nagbibigay ng peace kapag magkasama kayo, doon mo makikita ang magic. Doon mo mararamdaman ang shift dahil hindi mo siya minanipula, hindi mo siya kinontrol. Pero nakuha mo pa rin siya dahil ikaw yung lalaking hindi nagmakaawa. Ikaw yung lalaking pinili niya, hindi dahil pinilit mo siya, kundi dahil gusto niyang mapabilang sa mundo mong buo kahit wala siya. So kung gusto mo talagang maiba sa lahat ng lalaking paulit-ulit na binabalewala, tandaan mo to: ang babae mas naa-attract sa lalaking hindi umaasa ng validation. Hindi dahil suplado ka, kundi dahil buo ka. Hindi mo kailangan patunayan ang sarili mo sa kanya. At doon siya mas naaakit. Kung may nakuha kang insight sa video na to, don't forget to like, subscribe, click yung notification bell para sa next mind hacks natin. Sa Cerebral Hacks, hindi lang diskarte ang tinuturo, tinuturuan kitang buuin ang mindset ng lalaking hindi madaling bitawan. Tandaan mo, hindi mo kailangang habulin ang attention para mapansin. Ang lalaking alam ang halaga niya, kahit tahimik, siya pa rin ang pinakamahirap kalimutan.